Yes, oo, pipicturean ko yung passbook niya na nandun yung ten million niya na hindi naman namin nagalaw. Then yung mga resibo dun sa, ano niya, sa, tawag dito, sa land bank niya. So intact naman yung mga, ano, lahat intact. Kung gusto niyang kunin, kunin niya. Kung gusto niyang ibenta para maging pera, okay lang, wala nang problema. Magagawa naman, hahanapan ng, pwedeng hanapan ng buyer or whatever, di ba? Yun lang, yun yung ano ko.
Mami, bakit isusurrender niyo yung passbook? Saan po?
Hindi ko siya isusurrender, no? Sinurrender ko siya doon actually.
Saan po?
Sa, binibigay ko sa kanya, kay Kaloy.
Oh.
Yung passbook niya binibigay, ang gagawin ko doon, di ba? Passbook niya yun, sa kanya nakapangalan. Pati yung A T M card niya, bibigay ko na. And yung I D niya doon ng, yung T I N I D niya, na ako nagpagawa, ay nandoon din. Tapos yung mga resibo ng uh, B D O Life niya na fully paid, plus yung Sun Life.
Opo. Mami, sorry ah. Ah, mm. Ah, bakit po ninyo binibigay ngayon? Nasa Paris pa siya. Hindi na po ba siya umuwi dito?
Hindi, matagal ko na yung binigay. Parang way back twenty twenty-three, ah, last year.
Ah, kumbaga parang sinasabi niyo po na ibigay niyo na sa kanya. So, wala na kayong hawak na dokumento.
Binigay ko, pero, pero kasi, since hindi naman niya kinuha, kasi ang sabi niya, alam ko na. So, paano mo malalaman hindi mo tinignan yung mga resibo na nandito? Diba? Alam mo na, oo, alam mo lang na maraming withdrawal sa land bank, pero hindi mo alam kung saan dinala yung pera. Yun yung point doon. Hindi mo kasi tinignan. Eh, naka-itemize lahat yun doon. Tapos, parang, ah, kailan ko ba naki-, naalala tong resibo na to, no, na nagkakahalaga rin to ng mga nasa almost, kulang-kulang seven hundred thousand. Parang nung isang araw ko lang na ano, na doon lahat yun pumasok sa, ano, sa, ano niya.
So, Mami, to be clear, ano, ang gusto nyo lang liwanagin dito is wala na kayong hawak na any A T M, any document, or uh, any financial uh, na mga dokumentos ni, ano, ni Carlos.
Hmm. Um, wala na, no? Wala na akong hawak.
Yun lang yung gusto mo sabihin.
Oo. Wala na akong hawak. Binigay ko na, sinorender ko since hindi naman niya kinuha. Tinata-, tinago ng G A F staff. So, yun yung kukunin ko bukas. Siyempre, to, ano din, uh, evidence, ebidensya din yun na ito yung magpapatunay na intact yung pera niya na nakuha niya, yung eleven million.
Mm-mm.
At gusto din niya pong ilinawin na wala kayong ninakaw.
Ah, yes. Oo, pero may pera pa siya sa akin, no, one hundred seventy thousand. Kaya nga sabi ko, gagawin ko ng paraan kung paano ko mapapa-expedite na ma-withdraw yung one hundred seventy. So, yun na lang yung ano, siguro baka magbayad na lang ako ng penalty or whatever, maibigay ko lang sa kanya. Pero maghihintay pa ako na kasi sabi sa akin is for approval pa siya.
Mm-mm.
Okay.
Okay.
Pag sinoli ko yung credit card. So, yun.
Mami, ano, parang ano no, ah, kasi to medyo so financial side na eh.
Mm-mm.
So ayaw niya na lang din pong mag-react regarding sa kanyang ah, pagkapanalo.
Mm, oo, ayoko nang mag-react, no? Ayoko nang, ayoko na, as much as possible.
Ayoko. Kasi alam mo, kahit naman sila, yung dalawa, may sarili silang ano eh, uh, bank account eh. Meron, dala-dalawa yung bank account nila, isang Metrobank, isang B D O. Meron tong dalawa ko ding anak na uh, tinuturuan ko rin sila kung paano mag-save kasi hindi naman kami mayaman, di ba? Na parang hindi sila habang panahon tatumbling. May hangganan. So yun yung lagi kong sinasabi sa kanila, uh, mag-save sila for your future. Kahit yung mga anak ko, tinuturuan ko na, uh, kinuhanan ko rin sila ng uh, insurance para at least pagdating ng araw, kung may kumikita na sila, o ituloy mo na, lakihan mo na yung hulog mo. Parang gano'n yung inaano ko sa kanila. Kahit kay Kaloy, dalawa ang insurance niya. Yung isa na fully paid ko, na tinurn over ko sa kanya. Tapos yung isa, apat na taon ang nabayaran na noon bago ko, bago tinurn over sa kanya.
Ma'am, ito alam ko naman na medyo obvious ano, pero for the record, no, masama pa rin ang loob mo.
Oo naman. Ah, masama yung loob ko, parang, syempre no, ah, andun yung pain eh. Na parang sabihan ka ng anak mo na magnanakaw, na parang, gusto kong sabihin, asan yung ninakaw? Na ganun pa rin naman kami tulad ng dati, nung hindi pa siya nagkakapera, nung nagkapera siya, walang nagbago sa lifestyle namin. Actually, meron naman konti, no? Kasi yung eldest ko medyo uh, maganda yung pumapasok na blessing sa eldest ko eh. Tapos parang ngayon, uh, natitreat niya ako, uh, international. Uh, hindi lang yon, and siya yung katulong ko rito sa paggastos sa bahay, no? Siya yung nagbabayad ng tubig at ilaw. And ako naman sa internet and sa foods namin. So, yan yung ano doon, no, na parang hindi ko kasi rin makita eh, yung sa luho na sinasabi ng mga tao na parang
Hmm.
wala eh, wala akong luho eh, na parang wala akong masabing ano, ah, actually, eto kanya nga to.
Yung sa, sa luho po, sino po nagsabi si Car Carlos?
<laughs> Hindi naman po, yung mga
Mga tao.
Netizen.
tao na mga sinasabi na nilustay ko sa luho ko.
Hmm. Hmm.
Mm-mm.
Pero, syempre,
Kaya ko naman bumili para sa sarili ko.
hmm.
Binibilihan naman ako ng asawa ko.
Pero, syempre, mami, kahit paano, syempre, kayo yung ina, no, sa inyo nanggaling si Carlos.
Ay, so,
Somehow, ah, kahit may sama kayo ng loob, natutuwa pa rin kayo na nakuha niya yung...
siyempre, no, ano niya yan eh, pangarap niya yan eh. So, sabi ko nga, nung nag-uusap kami, kung manalo siya, good for him. Yun lang yung mga ano ko, na parang nag-paid off lahat ng mga sacrifices niya.
Mm. Mami, last na lang po sa akin. May possibility pa po bang mga mag-ayos kayo? Pagka uwi niya, tapos sakaling kausapin niya kayo.
Ay, pag-uwi niya, no, Depende <laughs> yan eh. Kasi kung ako yung lalapit, hindi ko talaga gagawin. Especially now sa mga nangyayari, baka mamaya sabihin ako na porket nanalo, na parang, di ba, na parang, oh, after kami sa pera kasi nanalo. No.
Hmm. Okay. Thank you po.